Ayan, uh, time check muna tayo. Alas dos na, no? Alas tres, no?
Las dos.
Alas dos. So, nandito kami sa airport ngayon, sa domestic airport. Um, kape muna kasi ang flight namin is four thirty pa. four thirty pa, madam, no? Oh, so, waiting muna, kape-kape muna tayo. Medyo inantok pa. Ah, papunta ako ng Gensan. So, first time ko sasakay ng eroplano. So, <laughs> excited na ako. So, kakape muna kami. Ang ganda palang kape dito sa airport. Ito palang kape dito sa airport. So, may kape yan dito. Inantok kasi ako dahil di kulang pa sa tulog. Ang aga ko nagising. Kape muna kami nila, madam. Ayan, uh, habang naghintay ng flight, gala-gala man tayo sa airport. Ang dami palang tao dito, parang Baclaran. Natutuwa ako kasi pati dito sa airport na nakakilala sa akin. So, parang parisan ko lang. <laughs> Ayan, pati mga guard, nagpa-picture din. Saan na ba tayo?
Eh, dito pa rin tayo sa ano? Sa loob pa rin ng airport to.
Ang dami-daming tao.
Grabe, kita nyo.
Madaling araw pa lang ha, alas dos pa lang. Mag, uh, alas dos pasado, mga two thirty. Ang daming tao pala dito, parang Baclaran lang talaga. Ang, ang... So, ayan na nga guys, ah, uh, tayo na kami. Kasama ko si Ma'am Bim at saka si Alvin. So, ayan. May tumawag sa ate. So, mamaya excited na ako na makasakay sa aeroplano dahil uh, first time magta-travel ako ng ganito kalayo at saka sasakay ng aeroplano syempre. So, ito na.
Group number four and five. Forward po tayo.
Sa aeroplano na ako. Sa aeroplano na ako sa loob. Parang bus. Nakakatakot, kinakabahan ako. Idol! Nasa Gensan na tayo. Ayun o, Gensan. Ayan ang sinakyan kong aeroplano, Cebu Pacific.